Og cash tay ha.
Salamat taon nga nahinabang naabot.
Ito si Tatay Damian, isang 75 years old. Ang kanyang asawa, 90 years old, may kapansanan, isang bulag. Dito sila nakatira sa Sitio Sulima, Tabunok at Tabuelan. Sobrang hirap ang buhay dahil walang anak na nagsuporta, matanda na sila, wala nang kakayanan sa paghanap buhay, kaya umaasa lang sila sa mga bigay para sa pangangailangan nila araw-araw. Maliblib na po yung lugar nila, kaya bago kami nakarating sa bahay nila, ito po ang nangyari. Dahil hindi kabisado namin ang Tabunok at Tabuelan, nagtanong-tanong po kami kung nasaan ang Sitio Sulima. Kaya nga itong daan na binabaybay namin ngayon, ito ang itinuro patungo sa Sitio Sulima. Ang hindi namin alam, ang nasasabing lugar ay dalawa, upper at saka lower. So itong daan na binabaybay namin, mayroong pababa, pataas, ay mali. At dahil hindi namin alam, patuloy kami sa pagbaybay dito sa kalsada na to na ang haba po. Mayroong pababa, mayroong pataas, ang ganda ng view. Kaya hindi ko lang putulin ang video. Buti na lang walang ulan at saka simentado yung daan, hindi maputik. Yan po, patuloy po kami at nagbakasakali na mayroon kaming masalubong na tao para makapagtanong. Hanggang dumating na kami dito sa Rough Road. Malayo-layo na po yung biyahe namin. Mayroong bahay dito pero walang tao. Aso lang ang mayroon. Yan ang cute ng aso. Hanggang mayroon nakapagsabi sa amin na wala dito ang aming pakay, kailangan kaming babalik doon sa highway kung saan kami galing kanina. Yan po, sa oras na to, natunton na po namin ang tamang daan patungo sa bahay nila ni Tatay Damian. Yan, dahil sa sobrang hapon na, hindi na kami nakabili ng bigas. Yan po, samahan nyo kami. Patuloy tayo, patuloy. Kinsa may kauban nimo diri, tay?
Akong asawa.
Oo.
Usa tawo rin akong asawa ro.
Kinsa day pangalan nimo, tay?
Ha?
Kinsa day pangalan nimo?
Damian Book.
Damian Buok. So ang kauban nimo karon
Bibing buok na.
Imuhang asawa.
Oh.
Nya naa diya sa sulod.
Na naghigda taon dong.
Naghigda. Wala day mo mga anak.
Anay anak-anak kong asawa, wag mo are, duaw. Wag mo duaw.
Dugay na wala ning duaw.
Ah, dugay kang wa mo duaw ay.
Oo.
Tungod na ning katigungo na to. Muna nga kuan. Puyo lang mi aning bayas pulis. Bayas ni pulis.
Pinahimo sa pulis.
Oh,
Pulis sa Tabuelan.
hinabang man na.
Ah, maayo kay gibuhatan mo og balay.
Oo, buhatan mi kay diha oh.
Asa day mo nagpuyo sa una? Oo, kay guba na kay pod, motulo na.
Oh, kuan mutuo sad na.
Mabasa na mo.
Basa gyud.
Ya gibuhatan mo bago dinhi.
Oo.
Umay na lang no.
Buhatan mi.
Shout out sa pulis no na buotan ng gibuhatan mo diri payag.
Oo.
Ah, pero nindot na niya inyong balay diri dako-dako na.
Dako-dako ni noon apan pobre lang gyapon.
Oo. Inya tay kaning inani nga ang imong asawa tay si Nanay Bibing kanang dili na kakita.
Bibing. Di na. Di na.
Oh, pila na po edad ni Nanay Bibing?
Mga dubintahon na ng edad ana.
Uy, gulang na.
Guwang na.
Nga ikaw tay, pila edad nimo?
75 pa man ko.
75.
Moadto mi sa pulis. Tagaan mig bustudan.
Oh, mo sa pulis sa Tabuelan.
Sa Tabuelan.
Oh.
Muhatag ba pod?
Adto ra mo mangayo.
Oo.
Umayo kay buotan kay sila no, mohatag pud no.
Mga
Oh.
buutan kaya sila.
Oh, siya.
Kung moadto lang.
Basta moadto lang mo, matagaan gid mo.
Oo. Oh.
Ya moadto mo sa Tabuelan, layo-layo gid no. Mosakay ra mo motor.
Oh. Ade man, manglakaw na mi kay.
Maglakaw ra mo, layo man.
Oh. Ah. Hinay-hinay lang god.
Kinsa po'y kuyog nimo moadto sa pulis sa Tabuelan?
Kami duha.
Kamong duha moadto mo dito, maglakaw lang mo.
Oh, oh. Manglakaw lang mi.
Oo.
Tagaan man bay bugas.
Oo, buotan ng mga pulis sa Tabuelan, mohatag gid na basta moadto lang.
Oh. Moadto lang.
Oo. Si Nanay Bibing nara diha naghigda ra.
Naghigda sa katre ah.
Pwede may mo dayon tay, pwede may mosulod mo tan-aw.
Mo tanaw.
Oo, pwede.
Wa ra may suga dong.
Ha, wala mo isuga din eh.
Wa may suga.
Unsa ra man yung isuga no kagabi eh?
Wa gyud. Manihapon man mig sayo.
Balikon mo namo tay, tagaan mo og solar lights.
Aw, may noon kon tagaan mi ninyo.
Oh, sige lang kay balikon mo namo diri, dalaan mo namo og solar lights.
Oh.
Oo.
Unya ang ibayad ana dong.
Oh, wala.
Wa man may kwarta oy.
Kuan kanang prayer na.
Katiguang na may unya.
Nya walay mga anak nagsuporta.
Wa. Wa.
Oo. Wala kay anak sa imuhang anak kitay wala tay.
Kadong. Wa.
Ah, sa imuhang asawa.
Eh, ako lang asawa, may anak.
Ah. Ah.
Na ako'y anak.
Ah, kay anak.
Ulitaw kay kong piyor.
Oo.
Nya.
Bale ikaduha na kang bana ni Nanay Bibing.
Oh, ikaduha na ko.
Oo.
Nya. Among pagpuyo, Dugay-dugay na sad.
Oo. Pero wala mo nagkaanak ni Nanay Bibing, ba sad?
Dugay-dugay na sad. Wa wa gyud.
Pila ka buok anak ni Nanay Bibing sa una niyang bana?
Pito.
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 Uy, daghan-daghan. Wala gay niyang duaw dire.
Daghan. Wa man moduaw.
O hinaot no nga makakita sila sa atong video no nga moduaw po sila dire ba, makakita sila sa inyong kahimtang. No dayon mi ha.
Dayon.
Mao ni balay ng tatay dire nga gipahimo ni Sir isang kangalan sa pulis.
Kuan kanang Sir Carding.
Ha?
Carding.
Ah, si Sir Carding isang nagserbisyo isip pulis sa Tabuelan.
Oh.
Mao po ni tabang lang ning balay kay sa una mabasa gid sila.
Oh.
So usahay kung wala mahutdan sila bugas, moadto ra pud sa pulis Tabuelan, mangayo sila didto, makadala pud din taon kay tagaan pud taon sa pulis. Oo.
Right?
Yang diani mo maglungag.
Oh, na kanang abuhan na sir.
Oo. Ngit-ngit gid tinuod, wala sila suga dire, kinahanglan ni sila solar light.
Wala lagi suga lagi sir.
Nay.
Day? Di ay kuan day.
Oh, ngit-ngit kay sila oh.
Di ay kuan atong bisita.
Naghigda ra si Nanay Bibing. Dili na siya kakita tay.
Din akita dong oy.
Oh, narangit-ngit kay guys, adari lang ta sa gawas.
Okay.
Luoy po nila dire, nagkatag ra pud taon ilang ko ano, hugasolo. Way katabang-tabang bang mga tigulang na ba?
Kita oy.
Dire ay, dire dapit, bro. No, na ani sila dire maglungag.
Maglungag mi diha sir.
Oo. So ani na lang tay, kas na akong ihatag nimo tay ha.
Ana ra may palit. Oh.
Kay wa gid mi kadala og bugas tay. Sa sunod balik na lang.
Salamat na lang sir.
Oh, tagaan ti ka og kas tay ha.
Salamat taon.
Ito tay.
Pait kayo eh.
Ayan, mayroong
500. Libo.
oh, 1,000.
1,000 eh.
Oo.
Oo.
Napatay. 2,000.
1,000.
Oo.
Pilam ni?
Kana siya pila na?
500.
Oh, 500. Siya pila na tanan imong kwarta?
Kuan na ni? 1,500.
Eh, dili. Duha man na ka kuan usa ka libo.
Oh, sama. 2,000. 2,000 di ni.
Oh.
2,500.
2,500.
Oh.
Oo.
Ah, hurot na ko nagbugas.
Oo. Palit kag bugas siguro.
Oh.
Yan na pay anonymous donor tay. 1,000. Anonymous donor ni. Oo. Yan. Pila na imong kwarta tanan? 3,000.
3,500.
3,500. Oo.
Ah, salamat ari sir.
Oo, may lang na ipalit nimo sudan.
Bugas.
Sudan pod.
Bugas sudan.
Oo.
Sampaitan na mo sir.
Oo.
Salamat taon. Hatagan ko sa Ginoo og grasya. Tabang-tabang na sa among kapobrehon.
Kada Domingo mami, sir, manimba.
Oo. Oo.
Magampo lagi mi sa Ginoo. Taga-tagaan po mi dito sa kuan po, sa simbahan.
Oo.
Papainiton mi sa padre.
Oo.
Makapainit sad mi dito.
Oo.
Kaon sad mi.
Magkuyog ra gyud mong duha tay.
O, magkuyog ra mi duha, sir.
Nya imo ra siyang gunitan tay kay di man kakita.
Mugunit man na dahil sa akong bukton.
Oo.
Na, moadto man lagi mi sa simbahan kay magampo mi sa Ginoo. Tagaan mi grasya.
Oo.
Adi, tagaan taon mi grasya. Na muhatag namo tagsaka tagsakong gagmay ba? Kanang sakong gagmay.
Mm.
Suod og 5 ka kilo.
Oo. Ug maadto nang ta mo dito sa police pod mangayo.
Oh.
Oo. Pero layo ang lakaw niyo tay no, lakawon ra ninyo no.
Lakaw naman namo na, sir, kay kanang kabatuan man gud.
Oo.
Mapahuway man po na sa nanay nimo.
Oo.
Mapahuway.
Yan po guys, sa ang asawa ni tatay mga 90 na kapin ng edad. Nasa naghigda sa sulod, ngit-ngit kay mahurot ilang bugas, moadto sila sa police Tabuelan, nga tagaan po sila didto, maglakaw ra ni sila sa tatay. Nya si nanay magunit ra ni tatay kay si nanay lagi dili kakita. Oo.
Oo, di na gyud kita.
So karon pag-arian na mo nasaag-saag mi. Balik ko lang ka na mo tay, basig dalaan ka na mo solar, na mo sponsor og solar ni tatay kay parte ngit-ngita silang balay. Balik laman niya.
Bitaw.
Cash ra mo gihatag niya.
Sir, oy. Salamat sa nandaan.
Oh, salamat sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Maraming salamat. 1,000 galing sa anonymous donor. So ang pira na naibigay natin kay tatay. Kinin.
3,500.
Oo. So ikaw na bahala tay ha. Makapalit na kag bugas na tay.
Kapalit na may bugas ni sir.
Oh, basig mawala.
Oh.
Dili ba mawala?
Di.
Wala kay mga kaliwat na address dool tay.
Wa. Wa may kaliwat ni.
Oh.
Kamerang duha. Kana among silingan, nagbantay na babuyan.
Oo.
Na. Mo ari sa na sila, moduaw sa na nga rin sumua. Ayo-ayo mo ha, sir.
Oo, walay.
Bye-bye na, bye-bye.
Salamat.
Sige, bye-bye.
Bago kami umalis, kinausap muna namin ang kapitbahay ni tatay para mayroong maka-assist niya bukas sa pagbili ng bigas. Yan po, shout out sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat mga nandito. Yan po sila. Sitio Solima, Tabunok, Tabuelan.